For he's a jolly good fellow.
For is a jolly good fellow, for is a jolly good fellow.
Ayun yung cute. Sa'yo na.
Ano ibig sabihin nito? Ba't kayo nakahubad?
Kasi cute ka eh. Tara!
Ano ka ba? Ah, hindi eh. Kasi mainit.
Hmm.
<laughs> Kilala niyo na sila, di ba? Si Pong, yung janitor natin sa school, tsaka si Nick, yung gwardiya.
Hi!
Hi!
Mm.
Sila yung mga kasama ko dito sa kwarto.
Eh, kaming dalawa, saan ang kwarto namin?
Diyan din. Isa lang naman inuupa akong kwarto eh. <laughs> Sila, umuupa sa akin. Kaya kayo, sa akin rin uupa. <laughs> Di ba? Mas tipid. Mas practical. <laughs>
Ano pang hinihintay natin? Umpisahan na natin ang selebrasyon.
Ah, sige, magbibihis lang kami.
Oh, wag na. Okay na yan. Tatagal pa eh.
Ah, ano ka ba?
Pare ko, napapansin ko ah, lasing na kaming lahat. Ikaw ang tibay-tibay mo.
Aba, eh... Uh, nakakasuka naman kasi ito eh.
Di ba?
Ay, Ma'am Julia!
Ah?
<laughs> Good evening.
Good evening naman.
Oy, oy, oy! Siya nga pala, yung kwarto doon. Huwag kayong papasok doon, ha? Kasi sila ay umuupa doon, eh. Ha? Ma'am Julia! Si Ma'am Julia, teacher rin doon sa school.
Mm.
Siya nga pala, si Ted, yung bago nating school bus driver.
Ah, hello?
Magandang gabi ho, Ma'am Julia. Inom tayo, sir.
Hindi ho, salamat na lang ho.
Ah, dito. Siya naman si Juancho, ang bago natin makakasama dito.
Ted, lasing ka na. Anong Mang Julia? Ma'am Julia. Kamusta po, sir?
Ah, kinagagalak ko ho kayong makamayan.
Beer?
Ay, hindi. Salamat ho. Bawal ho sa akin. Tsaka medyo pagod na rin ho ako sa trabaho.
Mm-mm.
Nice meeting you na lang ho ulit.
Mm.
Ah, mauna na po ako kasi may pasok pa bukas.
Ah.
Maski kayo, magpahinga na kayo.
Oh. <laughs> Eh, sige, sige.
Ha? Okay, bye!
Good night.
Sir Penny naman, oh, man lang kami pinakilala kay Juancho.
<laughs> Eh, mm.
Hi, Juancho. I'm Janine.
Hi.
Hi, kumusta? I'm Susie.
Hello.
Hi, I'm Diego.
Oh, hmm?